O ikaw, tangina mo. Galit na galit ka sa may mga maraming may tattoo. Bakit ano bang kinalaman ng buhay mo sa mga tattoo namin? First of all, hindi basta-basta tattoo to. Tattoo artist din ako. Minsan pag may mga first timer, sinasabihan ko sila. Pag nagpatattoo sila, yung tattoo nila is meaningful. Merong kaugnayan sa buhay nila. Tulad ng mga tattoo ko. Yung tattoo ko eh, maraming pangalan ng ex. Pero, sinasabi ko lang, itong mga tattoo namin is may mga meaning to sa buhay namin. Kaya pinalagay namin to kasi permanent na to sa buhay namin. So kung magagalit ka or inis ka sa mga may mga tattoo, wala na kami pakialam doon. Kasi kung idadahilan mo, may mga taong nagpapatato na wala namang meaning yung mga tattoo nila. Ito lang sasabihin ko, ayan yung art na tinatawag. Malay mo, gusto nila yung design or gusto nila yung art na yun sa katawan nila. Then, bagay sa katawan nila. So, kaya nila pinalagay sa katawan nila. So, may mga tao naman nagpapatato, which is malaking tattoo, ayun na yung may meaning sa kanila. Isa-isahin mo yun. May mga tuldok yan eh. May mga pattern yan. So, kung sasabihin mo lang na ang dumi-dumi namin tingnan, mas madumi ka. Mas madumi yung iniisip mo kasi. Para sa amin, tattoo is art and this art is meaningful para sa amin. Kaya para sa mga walang tattoo dyan na galit sa amin, <clears throat> patattoo ka na. Patattoo mo yung kabobohan mo. Este yung kung ano man gusto mo. Hmm? Tangina mo.